Ayan. Hanggang sa pumunta na nga dito, yung iba pa, no? Mga, mga ano, mga in-invite ni Kuya Val. Ako na dahil kay Joy nakilala kong Kalingap. Yan, meron dahil kay Joy, madami talaga. Wala din Nathan Cute if wala si Kuya Val. Oy, salamat Kuya Nathan. Pinakasal niya tapos nagbigay. <laughs> Bait ni Kuya Val pero inaabuso. Ayan po. Four years na tayo. Yes, four years na tayo guys. So, fourth anniversary na natin sa December twenty-one. Fourth anniversary ng Team Kalingap sa December twenty-one. Wala mo na kilala ka lang. Dahil sa Puto Girl, natouch ako. Ay, grabe. Sino pa ba ang Puto Girl? Si Carla yan. Walang iba. Sasama muna ako sa Europe bago ako alis. <laughs> Shout out, Kuya Kindred. Huwag kang alis. No? Pakiusap lang sana Kalingap Rab na ipaiwas sa mga Kalingap Angel si David. Ay, hala. <laughs> Si David na naman nakita nyo. Uh, ba't ba ano bang masama? Eh, kuya naman po yan si David ng Kalingap Angels. Yes, fourth anniversary na tayo this coming December twenty-one. So, celebrate po tayo. One Kalingap, one family. Si Edo, dami na nakatambal. <laughs> Opo, dami na nakatambal. Pero, dalawa lang talaga. Yung talagang ano siya, tinamaan. Ako'y tinamaan. <laughs> Dalawa lang dun sa nakatambal niya. Yung talagang, ano na siya, na-fall. I've fallen for you. Alam niyo na kung sino yun. Yung past saka yung ngayon, di ba? Pero yung ngayon, yun yung mas, yung mas, yung ngayon, di ba? Kitang-kita natin yung saya ni Insan Edo ngayon. Grabe. Salamat kay Insan Biancy. Salamat kay Insan Biancy. Uh, pag masaya si Eds, masaya rin ako, syempre. <laughs> Doctor Love, kay Beyonce lang tayo ah. Oo naman, pass na yung isa eh. Pass na yon yung isa. Lahat tayo na broken doon. Lahat tayo nasaktan para kay Insan Edu. Pero di ba nga, pag may umalis, may darating na mas, mas better, mas mamahalin at pahalagahan tayo, di ba? Sana ano, sila na talaga. Si Joy walang love team, dami na million views. Oo naman, si Joy. Si Joy at Dara talagang nag-viral yan kahit walang ka-love team. Si Joy at Dara. Si Carla din naman. Yan. Marami rin nag-sub sa atin dahil sa Jomcar and dahil sa E D C. Yes, dalawa, pero the winner is Beyonce. <laughs> Alam nyo ba na si Beyonce nanonood na yan dati noon? Di ba? Napan, na, kung napanood nyo yung vlog ko, last, ay yung latest upload pala natin. Nanonood siya dati nung una pang collab team ni Edu. Di ba? Nanonood pala siya dati noon. <laughs> Pambira. Oy! Ninong! Naligaw ka, Ninong! Ay, nako, Ninong. Shout out, Ninong ka-business. Yung motor nyo po, andito, ah, ginagamit pa rin namin. Baka hanapin nyo po. <laughs> Pinapagamit ko kay Kapitana kasi baka may stock. Pinaganda nga po namin, nilagyan ko ng mga ano, accessories. David and Ashley, The Bash. <laughs> Parang pangit The Bash, parang, parang bash yun ah. <laughs> Ay nako, grabe. Tagal na natin magkakasama. Pati mga kalingap, um, kalingap, yan, kalingap partners. Si Kuya Tata, Kuya Gilo, tagal na rin. Two years na siguro yan. Magandang gabi sa lahat. Oy, Kuya Tata! Grabe nagpakulay si Kuya Tats, oh. Salamat, Kuya Tats. Mua chup chup. Excited na po kayo sa, ano yan? Sa Tatalot. Ay, tama ba? Tatalot. Excited na kayo sa Tatalot, guys. Pero siyempre, hindi, hindi siya ano, hindi siya yung vlog na sila lang yon. Isisingit lang natin sa Rajel. Kasi pag sila lang, wala nang charity doon, di ba? Tatalot kasi wala naman sa kanilang beneficiary. <laughs> Sino beneficiary sa kanila? Si Kuya Tats. Di ba? Isisingit lang natin, pang, halimbawa sa Rajel, pang pa-good vibes, singit, may scene sila doon. Ang Tatalot!
Kay Kuya Val lang ako kahit mababa ang views. Ay, grabe naman. Kuya Nathan, shout out. Salamat, salamat. Kunwari lang yan pa kuya-kuya, pero may ibang agenda yan si David. Bahala na. Ewan ko po. Alam, professional po yan si Kuya David. Alam na po niya ng kanyang uh, dapat gawin. Diba? Sino naman di mafo-fall kay Viancy? Ang ganda niya talaga. Ay, oo. Grabe. Lalo na po sa personal, pa nakita niyo si Viancy. Ganda. Tapos, ang, hindi lang talaga yung ganda yung ano, yung nagpabilib sa akin kay Viancy. Ugali po talaga. Ugali. No? Kasi maraming maganda. Sa totoo lang, maraming maganda. Pero yung ugali, doon ka, doon ka, ano, doon ka mangingibabaw sa iba. Doon ka aangat. Ah, salamat napansin din. Miss you all, Kuya Val. Kausapin ko siya. Punta. Uy, punta ka dito, Ninong. Sa ano, sa Kalingap Ball. Kita-kits tayo, Ninong. Tapos mapunta daw ata kami dyan sa ano eh, sa saan ba yung may ano, hot air balloon? Pampanga ba yun? Daan kami dyan. Sa akin na Sir Tekram, daan tayo. Walang iwanan daw, sabi Tata. Kuya Tats! Baka iwan mo na kami. May community ka na ata, Kuya Tats. Ayan.